So ito mga boss, isa rin to sa ano, uh, dahilan ng pag-ingay ng ano natin, panggilid natin. So ito nakikita mo mga boss. So yan oh, yung pinaka parang ano niya, tanso na part na yan. So napupudpud yan pag hindi natin na may maintenance ng maayos dahil hindi na siya sumasabay sa ikot. So ito medyo matagal na rin to. Ginagawa ko lang dito, nilalagyan ko ng grasa dito sa bandang part na to, tapos uh, oil. Pero ngayon uh, gagawin natin, ilolubricate na natin siya, tanggalin natin yung circlip. Tapos ito, itong kulay blue na yan, para malagyan natin ng grasa mga boss, para ma-maintenance natin siya ng maayos. Yun. Ang bala. Ba't basa ito? Basa.
Sabi niya ate, basa rin, parang binuksan.
Yan. Na, tayo. Basa ito. Hmm. Okay. Dito sundutin natin ito mga boss yung pinakatakip niya para malagyan natin ng lubricant o grasa. So yan. So dito makikita mo o makikita niyo mga boss na talagang wala ng grasa yung loob niya. So isa yan sa magiging dahilan ng pagkasira niya pag once na hindi natin na may maintenance sa maayos yan. So dito makikita na rin natin na may mga bungi na rin itong parting to. So agapan natin yan mga boss na wag na masisira yan. Parting yan kasi uh, isa yan sa magkukos ng ingay. So gawin lang natin, punuin natin ng grasa tong loob nito para uh, tumagal yung bearing natin na to. So yan.
So, sunod, balik uli natin yung ating circlip. Ano ba yan?